Hello, good morning mga kasambalenyo. Nandito tayo ngayon sa outlet. Ito yung pinakamalapit na outlet dito sa amin. Lapit lang to, 15 minutes drive lang mula sa amin. Bali, meron lang akong titignan. Ang dami. Ate, mga pang diabetic. Ayan yung binili ni Mother na pabango, Jo Malone. Ang mamahal pala nitong Jo Malone na ito. Nyo, punta tayo dito sa outlet. At meron lang akong titignan. Tayo sa outlet. Ayan. Maraming tao ngayon, Sabado kasi. Hello, good morning mga kasambalenyo. Dito tayo ngayon sa outlet. Ito yung pinakamalapit na outlet dito sa amin. Lapit lang to, 15 minutes drive lang mula sa amin. Bali, meron lang akong titignan. Ayan. Ayan yung kotse natin, no. Ang dumi. Oh. Eh, buti ngayon at hindi umuulan. Ito yung outlet sa amin. Maraming tao ngayon kasi Sabado. Tingnan nyo yung panahon, oh. At least hindi umuulan, pero malamig pa rin. Yan yung outlet. Okay, tingnan natin kung makapag-vlog tayo dito. Ito yung outlet.
Tingin tayo ng pabango. Nakitang perfume. Ayan ang Amerikana. Ang mahal. 29. Pa tayo ng tsokolate. Ayan. Ayan, kunin natin assorted. Sari-sari naman ito eh. So, Ilan na kaya ito? Ang dami eh, oh. Mga sari-saring chocolate. Kaya lang kasi mabigat na ito. Ayan, oh. Ang dami. Chocolate. Mga pang-diabetic. Dito. Hindi natin matansya kasi kaya pinapatimbang natin eh. Ayan. Ang ganda yung halo-halo na para bahala na sila dyan kung anong gusto nilang kainin. Ayan, masarap ito eh.
Right. Like coffee. Is it coffee?
This one.
I don't think they do a mint one, you know.
Alright. Can you check this one for me now, please? <laughs> Is that more?
Wait, what's more in there? So that's about 1.4 kg.
Mm-hmm.
So it's about 36, 31, 36, 61. So you can find on the water and you get 10% off.
All right. All right, okay. I'll take that then.
Maliit lang naman itong na ito, outlet na ito. Hindi siya ganun kalaki. Hindi kagaya yung mga pinupuntahan natin sa iba na malalaki. Especially lalo na yung sa Amerika. Sa Amerika, malalaki ang outlet. Kasi ito lang naman ang halos ang pinakamalapit sa amin mga kasambalenyo. Kaya kung gusto namin mag-outlet, dito lang kami nagpupunta. Wala naman tayong nabili. Ito lang ang nabili natin. Tsokolate lang. Wala naman kasing shop ng Lacoste dito. Dati may Lacoste dito kaso ewan ko bakit na nawala. Tinanggal nila. Kaya bihira na ako pumunta dito mula nung nawala yung Lacoste. Wala naman akong ibang pinapasok na shop sa mga outlet kundi yung Lacoste lang. Okay lang mga kasambalenyo. Maya maya at mag-iikot-ikot pa ako. Okay, maaga pa naman. Mamaya kakain tayo dun sa parang inasal. Inasal dito sa UK. Okay, yung lagi natin kinakainan. May pinapabili ng mother ko kasi Jo Malone. Ito daw ang gusto niyang pabango. Ayan. Mamahal pala. Bali ito 112 pounds. Pero kung para sa mother natin, walang presyo yan. So kukuha tayo para sa ating ayan yung binili ni mother na pabango, Jo Malone. Ang mamahal pala nitong Jo Malone na ito. Ayan. Tapos na tayong mamili. Kain naman tayo.
Wait, where did he go?
Yung mga pamili natin. Bukan naman natin kumain.
Sa Nando's. Maraming tao. Yan, maraming tao. Yan, tapos na tayong kumain, mga kasambalenyo. At uwi na tayo. Hindi na ako nakapag-video doon dahil mag-isa lang ako. Tinabi lang ako doon sa dalawang kumakain din. Nahihiya naman akong magsalita ng magsalita habang kumakain. Okay, yun lang. Pauwi na tayo. Ganda yung panahon ngayon, mga kasambalenyo. Meron dating kainan dito na maganda rin, kaso nagsara na sila. <coughs> Ganda yung panahon, oh. Uwi na tayo. Mag-ala 1 na ng hapon. Uwi na tayo at magpahinga na at bukas balik trabaho na naman tayo, mga kasambalenyo. Ganda ng panahon. Wala naman tayong maisama dahil puro may trabaho yung sama natin sa bahay. Ganda ng panahon, oh.
Ito na tayo sa kotse. Sa maraming kotse. Okay, yan lang mga kasambalenyo. Pinakita ko lang sa inyo itong outlet dito. Pinakamalapit na outlet dito sa lugar namin. Yan. Kaya uwi na tayo. Okay, maraming maraming salamat ulit sa inyo. At sana huwag kayong magsawang manood. Subscribe and like. Maraming maraming salamat po. Bye bye. God bless us all.